Gmall, Bajada. Up to 10 p.m. sila today. Ayan. Pasyal-pasyal muna si Mommy Tins kasi yung anak ko nandito. Pumili ng anime na mga collections. So after nito ay gogora ako sa grocery sa baba. Ayan mga katinders. Daming tao rin. So, Gmall. Gmall. Dagdag lang ako. Dami pang kulang. Ayan. So, may lista naman konti. Medyo maraming tao dito mga katinders. Napasarap ang paghahakot ni Mommy Tins. Oy, ayan, napagod. Dito ako sa Gmall. Ang daming tao, oh, mga katinders. Nagkagulo dito <laughs> sa Gmall. Ayan, late na naman ako makakatulog nito. Okay, so ready, ready na tong aking mga paninda bukas. Good morning mga katinders. So ito yung napamili ko. Ayan, nasa box, box, box pa yung iba. Isa, dalawa, hindi ko pa na-display at hindi pa na-pricing. So yung napamili ko kahapon sa Gmall ay 6 ito na cellophane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ito yung nabayaran ko. Yung sa box, box, box ay 9,435.45. At yung sa Gaisano Mall ay nasa 1,800 ito. Ayan. 1854.45. So, suma total ito ay nasa almost 12K rin mga katinders, no? So, baka tomorrow ay gogora pa rin ako at marami pa rin akong kulang. Check ko pa kung, kasi midnight sale ngayon sa Gaisano Mall at bukas. So, baka makahabol pa ako after ko mag-close ng tindahan. Ayan. So, magkakape muna si Mommy Tins. Good morning mga katinders. Ready na ba yung mga paninda nyo? Si Mommy Tins ay quite ready. Medyo ready na. Aligaga ngayong panahon na to. Okay, thank you for watching. Good morning mga katinders. Happy selling sa ating lahat.